O, ito, pakinggan po natin. Oh.
Time ang Senate kasi mag-election na, campaign period will start February 11. Wala na silang time. Babalik sila June. Pero sa June, konti lang. I think they have just 2 weeks to 14, 15 session days. At saka, walang, ano, they will not be interested. Hindi matapos. Kasi you have to give Sara 10 days to answer the <laughs> complaint. Maubos yun eh. Yung 15 days yun, baliwala yun eh. Because you have to give Sara time to file his comment.
Anong position ng
Ang posisyon namin, don't file it now because you cannot act within, kasi mag-expire yung Senate eh. So there will be a new Senate. So you have to refile it. Eh, Oo, magsa-start ng zero.
Start from zero.
Sabihin ni Sara, expired na yung Senate. So, they have to start all over again.
Aray ko! <laughs> Expired na daw! <laughs> Paano yun, Sandro? <laughs> Yung 150 million mo, bigay mo na, hoy! Back to zero daw! <laughs> Yeah, words. <laughs> Sakit, sakit mo lang. Sakit talaga, aray! Aray, ngiwi! Ang sakit naman ang ginawa mo. Another 150 million ulit. <laughs> Buang talaga, oh. <laughs> Sabi ni Arcelia, tama yung paliwanag na Atty. Trixie dyan. Back to zero. <laughs> Masyadong excited yung mga buhaya. <laughs> Ang mga buhaya, namumuhaya. <laughs> Di ba good news? <laughs> Sabi na seryoso si Major, tuwang-tuwa pa man din si France Castro. <laughs> Mag-convene na daw, i-convene na daw. Sabi ni Castro kay Escudero, i-convene mo na kasi yan. <laughs> Eh sinabi na, June 2 na po yung ano natin, resume uli ng sesyon, buang kayo. <laughs> So ngayon, napaganda pa kasi nalaman kung sino yung mga buhaya, mga ahas, mga traidor sa mga Duterte. Ah, napaganda, di ba? Pagdating ng Mayo, butuhan, zero ang mga ugag. Di magsiiyakan. Ah, pikat ka daw, Sandro, sabi ni Victoria Donato. <laughs> Namo daw, Pastor Dila.
Ayan, siyempre maniniwala ho ako dito kasi ex-Chief Justice man yan eh. At saka galit yan sa mga Duterte. No, yan si Antonio Carpio. Pero, ay, ayan yung kanyang pahayag, honest, no? Yung kanyang statement dyan. Bakit nga ba back to zero? Ganito ho yun. Paliwanag ko po sa inyo, no? Kasi nga, sa June 2 pala mag-resume ng sesyon. Sa June 2. So sa June 2, Mayo, meron ng mga bagong senador. June 2 daw, pag-usapan pa yan ng Senado eh. No? Kung pagsesyon nila, magsesyon yung Senado, pag-usapan pa ho nila. Bigyan ho ng chance si Vice President Inday Sara na sumagot. So ilang araw po ba ang chance na Inday Sara? 10 araw. Minsan naabot daw yan ng 15 days. So, sasagot si Inday kung sakali matalakay ng June 2 plus 15 days, so June 17. Eh June 13, nanunumpa na bagong mga buhaya eh. Di ba? Wala nang tuwadcom, wala nang tricom. Bagong sit na ng Senate eh. So anong mangyayari? Tama nga, back to zero. <laughs> Alright! Alright, tungaw! Ganong katindi ngayon ang mga pangangailangan ng mga buaya. Sa bagay ho kasi, election man ko kasi, election. Kung yung pangako naman kasi ni Tambaloslos, ma-release bago mag-campaign period, talagang, siyempre ikaw kongresista, gusto mong manalo, no? Hindi na pinag-usapan ng prinsipyo dyan, pinag-usapan pera ho talaga. Ay, kaya kakagat. Ng problema, 1, 2, 3 yung datingan. Parang yung rally lang sa EDSA, 1, 2, 3. Nangako ng 1,000 pero wala pala. Nawala naman account ni Krizette. Nawala nga yung account ni Krizette, di ba? Nawala yung account niya, ang ginamit niya yung isa na lang. Tragis, oh. Nabura yung million pa naman. Yung pinost, ito yung pinost ni Krizette. Ito. I think mga 1.6 million views na yan. Dahil dito, kaya nawala yung account ni Krizette. Umabot ng mga 4 hours lang eh. Mga 4 hours ago na pag-post na buti nga nakakuha ako nito. Galing niya kang Krizette eh. Kinuha ko, plinay ko yan eh. <clears throat> Plinay ko yan. Umuutal tayo oh. <clears throat> Umabot na I think mga 1.6 million, mga 4 hours ago. Ngayon lang yata gabi na wala. Kasi wala na rin eh.
Oh. Ito yon. Kaya kinuha ko, ganda naman kayo. Lingan natin konti.
Time ang Senate kasi mag-election na, campaign period will start February 11. Wala na silang time. Babalik sila June. Pero sa June, konti lang. I think they have just 2 weeks to 14, 15 session days. At saka, walang, ano, they will not be interested. Hindi matapos. Kasi you have to give Sara 10 days to answer the <laughs> complaint. Maubos yun eh. Yung 15 days yun, baliwala yun eh. Because you have to give Sara time to file his comment.
Anong position ng po dito regarding this?
Ang posisyon namin, don't file it now because you cannot act within, kasi mag-expire yung Senate eh. So there will be a new Senate. So you have to refile it. Eh, Oo, magsa-start ng zero.
Start from zero. That's what you want.
Sasabihin ni Sara, expired na yung Senate. So, they have to start all over again.
Oh, dyan oh. 1.5 million yan 4 hours ago. Grabe oh. Siguro ayaw ho marinig ni Palaka itong ganitong statement ni Carpio. Oh, naliwanag man eh kung imikos-mikos ho nila ito, gagawa sila ng sarili nilang batas. Oh, hindi pwede, at least ito meron na dating Chief Justice. Dahil dyan siguro, isipin mo, mga 1.5 million 4 hours ago nakita ko, sabi ko, grabe, ang bilis eh. Kaya nawala. Talagang pagsisisihan ng mga kongresista yung pagpirma ho nila. At ang malas nila, na i-publish yung mga pangalan. Kasi kailangan ma-publish, malaman ng taong bayan kung sinong pumirma, di ba? Nung una nga, sabi ko, ilabas nyo kung sino yung pumirma. Nilabas nga, patay sila, piyestang piyesta.